Ah. Ta-
Kasi yung kaibigan ko na may lakad, pupunta rito eh.
talaga ho palang nanahimik na ho kayo, no? Pwede hong pumasok. Pwede hong pumasok.
Tol! Baka may bisita ka. Dati, dito ako dati nakatira.
Lagyan ko kayong mic.
Eh, hindi naman totoo yung mga sinasabi nila, sir eh.
Hmm.
Eh.
Gusto kong malaman yung katotohanan, siyempre.
Tol!
Ah, saan ho tayo pwedeng maupo?
Ay, dito po sa loob, so, sir.
Ah, yan po yung tirahan nyo ngayon.
Oh, hindi. Pumasyal lang ako dito, sir. Dito nakatira kapatid ko. Tol!
Ah.
Ay, magandang
Ay.
Punta ka muna dito.
magandang.
Magandang umaga po. Saan ho ba talaga ako pupunta? <laughs> Dalawa yung pinto eh.
Sir! Dito, sir.
Aray, ang hirap na matangkad.
<laughs>
Oh, pasensya na kayo sa bahay namin po, ah.
Ah, okay lang po. Pwede kong pumasok, tay.
Sige po, sir. Karating-dating ko lang din eh.
Pasok po kayo.
Oo.
Galing ako sa Bigti eh.
Ah, is, sino, sino tinatawag yung tol siya?
Pasok po.
Oo, to, kapatid ko.
Ah, magan magandang umaga po.
Kapatid ko yung babae.
Eh, nagpaka...
Pasok po kayo.
Nanahimik na ho tong asawa niyo doon sa... May nabalitaan po ba kayo?
Yeah.
Alin po?
Ay, hindi niya alam.
Hindi kasi hindi man ako nagkukwento.
Hmm.
Hindi ako nag-ano sa kanila, sir eh.
Po kayo, sir.
Kasi
Pasensya na lang po kayo eh.
Hindi niyo po ba natatanong tong kapatid niyo kung bakit nanahimik na ho siya dito?
<laughs> Ang alin po?
Ay, hindi niya talaga alam.
yung pinag-ano ni Jasmine, na pinapalo ko raw sila ng itak.
Ay. Ay.
Natapik ko raw.
Oo.
Nako po.
Ako malabo.
Upo muna kayo.
Hindi po ganyan yung kapatid ko. Dapat hindi po ganyan yung mga sinasabi.
Wala.
Hmm.
Bakit mayroon sinasabi yung ganun? Eh, wala namang ganun eh. <laughs>
Paano ho naging kuya ho sa inyo si Kuya Lito?
Okay po yan. Yan, yan, yung kapatid ko na yan. Magmulang maliit kami, nawala na kami ng magulang. Ulila na kami sa ama eh.
Hmm. Hmm.
Mama na lang natira sa amin. Kaya lang nasa Mindanao ang magulang namin. Matanda na din. Eh yan nung araw, eh, maano yan. Tatrabaho yan. Tapos eh, yun nga tumutulong sa amin eh.
Hmm.
Eh bakit naman mayroong mga ganyan?
Nagulat nga ako.
Nakapag-asawa lang siya ng mga gan ganun eh. Pati ako, sabi ko, hindi yan tama yung mga ganong salita.
Hmm.
Apo ko. Oh, itinira ko dito, dalawa.
Baka yung mga salita na ganyan, puro haka-haka lang.
Oh, babae lalaki yun.
Hindi tama yun.
Hmm.
Eh kung mga salita-salita lang na ganyan at dala lang sa mga silos-silos, hindi maganda yan.
Yeah.
Sa totoo lang, sir, yung kuya ko, may, may mga kinakasama yan, may mga anak siya doon, pero hindi naman niya asawa yun. Kumbaga sa ano, nakalipas na yun eh.
Oo. Hmm.
Eh, lahat naman ng ano eh.
Malaki na yung anak ko. <laughs> Yung babae, nasa Baliches ngayon. Yun nga sinasabi nila na pumunta rito.
Pumunta dito, sinamahan yung anak niya dito kasi, kasi dito pupunta sa akin yun eh.
Oo. Eh, di na ako ni Toro. Nadala.
Ah, dito ho yun.
Oo.
Oo, dito tumuloy.
Dito sila tumuloy.
Kasi wala nga akong ano eh.
Eh, baka naman wala talaga nangyari.
Wala.
Kaya, kaya naman kami nagulat, bakit mayroong ganong salita? Eh dapat si ate hindi
Hmm.
Loko talaga.
nagaganyan kasi minsan ngayon lang sila nag, mag, nagsasama ng ganyan tapos eh magaganyan-ganyan.
Turo.
Oo.
Hindi, mali yun. Kung magparatang ka sa tao, yun talagang patang-pata yung pinaparatangan mo.
Ayan, sir. Nakita nyo na. Dito tumuloy yung anak ko.
Hindi yung ganyan. Kasi malaking kasiraan din sa amin yan.
Hmm.
Kasi unang asawa ng
Oo.
Kahit kami sir mahirap, pero hindi ganon.
anak ko, taga rito.
Hmm.
Kailangan patas tayo, hindi ganon.
Oo, kaya ko din po inaalam talaga.
Oo.
Kasi ayaw ko naman po yung side lang nila. Kaya ko po kinakausap din si
Kaya ako, nanggigigil ako nung nalaman ko dito, nagkwento to sa akin eh. Sabi ko, bakit may ganon?
Hmm. Hmm.
Magpasalamat, hindi naman sa pag-ano sir. Magpapasalamat nga yung mag-ina dahil nandyan ang kuya ko nung time na walang-wala sila.
Hmm.
Mm, hindi ba niya nakikita yon?
Hmm.
In, ina, inano yung mga anak niya na tatlo, inaruga silang mag-iina.
Hmm.
Mm. Dapat ano,
May isang taon na, sir. Pangalawang taon na to. Pag natapos yung tong taon na to, kaya nagkaloko-loko. Ayos lang.
hindi maganda yung mga ganun eh.
<laughs>
Eh kung sa stepfather, ibang-ibang stepfather nga lang yan, ay nako.
Oo. Oo.
Di ba? Marami nangyayari ngayon.
Hmm.
Mali yun, yung mga ganyan.
Habang ganyan-ganyan, eh tayo maglayo-layo muna kako.
Oo.
Mahirap na kako, eh, ba, ma mahirap yan.
Eh sabi ko sa kanya, alam mo, baka yan ang magpapahamak sa'yo. Tumanda ka na ng ganyan, mapapahamak ka pa ng ganyan, walang kabubuluhan ng mga salita sa'yo.
Hmm.
Dahil lang sa silos-silos na yan, dahil doon sa nanay nung pamangkin ko, pumunta dito yun dahil sinamahan yung anak.
Hmm. Oo.
Ilagi dito sa akin yun eh, dito yun. Tsaka yung bata na yun, sa akin dito tumira yun nung maliit pa yan.
Hmm.
Kaya yun eh, ano dito, eh, galing ng Pam- Pampanga.
Hmm.
Itumuloy dun sa nanay niya. Tapos, ito nga, palaki, sa kanya yan lumaki.
Hmm.
Ngayon, siyempre, nag-asawa na. Eh, hindi siguro nagkakasundo <laughs> din sa asawa. Sinamahan dito pumunta. Pati yung nanay sinama.
Hmm.
At kami naman nagulat, ba't ganun may kwento?
Kay nanay nga po, sabi ko kay nanay, "Sigurado po ba kayo kasi"
Hindi maganda yan.
eh, may ano daw, may malisya daw po yung hipo kaya po
Diyos ko.
Tinapok, tinapi ko raw si Jasmine.
Hmm, eh
Puta, sir.
Eh, mali yung ganyan. Eh, huwag siya magparatang ng ganyan na,
Samantala yan, bago kami matulog sa gabi,
Hmm.
pagsasabihan ko pa siya, ikaw, diretso ka na natutulog para kaka kung ano, yung mga anak mo, walang mga kumot, hindi mo sinisikap mo na bago ka ako matulog, sabi ko sa kanya. O di, punta ako doon.
Hmm.
O, kumutan ko yan bago kami matutulog. O, gising siya.
Hmm.
Tapos, sa lagi ko ginagawa ng ganyan, bah, eh, nagkwento dito, tinapi ko daw ang pigi. Sabi ko, hindi tama ka ako ito.
eh, di ba tinapik mo kamo kasi bakit sila, ano, hindi sila nagkukumot?
<laughs> Oo, pag kumot kong ganyan, ginawa ko, oy, tutulog kayo, magkumot kayo. O, sabay alis na.
Hmm.
Ay, nandyan siya sa likod ko eh.
Hmm.
Ay, kung nakita niyo lang yung tira namin sir, sa baba dati sa sementeryo.
Hmm.
Ganito lang. O, diyan sila natutulog, dito kami. O.
Hmm.
<laughs> Maano ba yan? Lumipat lang kami kasi nga magtayo doon ng paliguan ng patay.
Sabi ko, hindi maganda yan ah.
Kaya nalipat kami dyan sa taas.
Tumanda ka ng ganyan, ngayon ka palang gaganyanin ng mga yan.
Tapos ngayon, ganun din tulugan na nakita niyo naman, di ba? O dito kami, nandun sila.
Oo.
O. Tsaka sa inom, hindi man ako talaga nag-iyon ng pag-iinom na. Umiinom pa rin ako. Kaya lang, tansyado ko na sila inom ko.
Hmm. Oo.
Kalahating gin.
Dito nung araw, lagi ako inom kami dito, lagi.
Dun aminado naman ho siya?
Pero ang inom ko ngayon, sir, hindi ko nga kayang ubusin isang boteng gin. Oo, alam na yung asawa ko ah. Lagi akong may kalahati lagi nakatago sa ilalim yan.
Hmm.
Oo. Hanggang kalahati lang, ayos na.
Sabi sabi naman na nga ho ni nanay, yun lang naman din po yun, yung nangyari na yun. Eh, kaso hindi niya daw po kasi makalimutan kasi nga parang
Ito, bahay ko dati to, sir.
Hmm.
Kumo sila, nung pandemic, sa Muson sila nakatira.
Hmm.
Eh, tinanggal sa trabaho yung asawa.
Ah.
Tapos ito, wala na rin trabaho. Di, tumawag sa akin. Eh, di pumunta ako doon.
Hmm, pi hmm.
O, eh, utol. Oh, dito na.
Pinapunta ho kayo dito?
Oo.
Hmm.
Sabi niya, eh, kung gusto mo, tumira ka dito sa kubo-kubo ko. Eh, kubo to.
Oo.
Talaga noon, maliit lang ito. Inayos-ayos lang din namin.
Hmm. Dito lang yan.
Ang ganda po.
Ito lang yan.
Oh, para kumasya lang gamit nila.
Tsaka ang linis ho, ang
Eh, yung asawa ko marunong din naman mag-aano eh.
Hmm.
Magkumpo-kumpon eh.
Tapos nanghiram kami dyan. Yung kay Turo nan dati may elf yan. Hiniram yung elf niya para makuha lang sila doon sa Muson.
Oo. Oo,
Oo.
Pandemic po eh.
hmm.
Pandemic.
Wala na mga trabaho lahat.
At saka Ang linis talaga.
Mm.
Ma- malinis ka TechRam.
Eh,
Hindi pa ako sir nakapaglinis kaya naglaba ako.
pasensya ka na tol, sabi ko.
I- ikot mo nga yung camera.
Makalat po.
Oh. Hindi, malinis ho.
Mm. Ang problema dito, sir, kasi ito, binibenta itong lupa na ito.
Nagulat nga po ako sa linis eh. Oo.
Hanggang doon yan, eh, sa may bundok na yan.
Mm. Ah, pagka nabili, anytime.
Eh, pag bininta ito, eh, ano, bahala na sila.
Ah, lalayas na po kami. <laughs>
Wala namang
Mm.
Kanya-kanya na po kami lalayas.
usapan dito na bigyan kayo, wala usapan eh. <chuckles>
Mm. Ilan po as- ilan po asawa tuloy? Ilan po anak niyo, Nay?
Tatlo po.
Nas, ah, nag-aaral ho sila? Mm. Ilan taon po yung panganay niyo?
Ano na po, malalaki na po sila. Nasa Tandang Sora, tatlo mga lalaki.
Ah. Ay, wala ho dito.
Wala, pumupunta sila rito pagka ano, halimbawa, may mga okasyon, pupunta sila dito kasi yung anak kong bunso.
Yan, anak niya, oh. Yan, yung mga nakaputi na yan, oh.
Hmm,
Oh.
Bunso.
yan, yan, tatlo na yan.
Wait lang, Nay. Ilan taon na ho ba kayo?
fifty plus.
Ay, ganon.
fifty-three po.
Si Kuya Lito at Tatay Lito.
Nasa sixty, nasa sixty mahigit na po yan.
Matanda ako sa kanya eh. Oo.
Kasi pinakapanganay namin yan.
Oh.
Kita mo, lakas ko pa.
Hmm.
Eh, apat kami magkapatid na wala na rin yung dalawa. Di bali ang naiwan ay bunso, panganay.
Ah, sorry po. Bunso pala kayo.
Opo. Yung mga kalagitnaan ng mga lalaki, nawala na rin.
Oo. Ano pong naging sakit?
Mayroon po sakit yung yung kapatid namin eh.
Mm.
Yung inborn siya, hindi siya nakakalakad, inborn.
Ah.
Tapos yung isa naman, nawala din yun kasi nalaglag sa hagdanan.
Mm. Il
Sa Mindanao pa yan.
Yung maliliit pa kami, nawala sila.
Opo.
Eh dito,
Kay kuya, wala naman ho kayong masabi sa pagiging kuya niya ho sa inyo.
mm,
Mm. Nasaktan lang ho talaga kayo doon sa mga nalaman niyo.
kakagulat yung mga kwento na ganyan.
Mm.
Eh kung makita lang nila yung mga ibang tao na gumagawa ng ganyan, baka hindi nila kakayanin yan. Kung makakuha pa sila ng ganun na klaseng tao.
Mm. Mm.
Kaya nga kami nagulat eh. Pati nga yung asawa ko, sabi ng asawa ko, babayaw,
Mm.
mahirap yan. Baka mamaya paratangan ka pa ng hindi mo naman nagagawa. Eh, paano gagawin mo dyan?
Oh, pero
Mukhang maano yan.
oh, nakakatuwa lang kay tatay. Nakinig ho talaga siya sa akin. Talagang nanahimik ko siya dito.
Mm-mm.
Oo, eh.
Mm. Talagang natakot, natakot ho kayo sa ano nangyari.
Kasi, oh, sir, kasi mahirap yung ganyan, sir.
Mm.
Eh, umpisa pa lang yan. Baka mamaya, dagdag ng dagdag, kahit hindi ko na ginagawa, gano'n na naman. Ah.
Si ate mabait naman. Pa, minsan nakakausap naman kami, okay naman siya. Kaya lang, na, na di, naaano lang ako dun sa mga ganong
Mm.
Kuwento, ba't may kuwento na gano'n?
Kinuha ko nga yan sila sa koral, sir, eh.
Hmm.
Sinama ko na nga kasi mga anak niya kalat-kalat doon.
Sige nga nay, ah, tay, i ano sa ikuwento niyo sa amin papaano ano, paano nagsimula yung pagkikita ah, pagkilala niyo kay nanay tapos yung pagkuha niyo, sabi niyo nga kinuha niyo sa koral.
Oo. Eh, rito-rito lang sa akin yan. Doon nagtatrabaho sa <laughs> ano, Matiktik.
Hmm. Hmm.
Eh, yung kaibigan niya, pumasok sa amin. Eh, rito-rito lang ganun. Eh, siyempre, soul flight ka.
Hmm.
Eh, sige ako. Oh. Eh, di sinama.
Hmm.
Oh, eh, nagkaintindihan kami. Oh. Di sinama ko doon sa kanila. Sa koral, eh, tinitingnan ko ang kalagayan nila.
Hmm.
Kawawa ako ang tatlong bata.
Paano niyo po mai-aano, di-describe yung itsura po ay sabi niyo nga po koral, eh.
Hmm.
Talagang ano po ba, madumi, maano, pa
Ay, hindi naman, malinis naman yun kasi barangay yun eh.
Paano paano niyo ba't niyo nasabing parang koral?
Hindi, ang tao, ang pangalan ng lugar na yung Koral.
Ah, okey
Oo.
Koral.
sorry.
Oo, papuntang Bangkal. Ang Bangkal, yung bundok na.
Ah, sorry. Sorry, sorry po. But ah, sorry tay, akala ko kinuha niyo lang sa sa koral na ano.
Pangalan yung Koral. Oo. Oo. <laughs> Ay, hindi, doon sila nakatira.
Oo.
Nangupahan sila ng lupa doon. Tapos may bahay sila, nangupahan sila ng lupa.
Hmm.
Eh, di nung umuwi na ako, dito na ako sa sementeryo.
Mm.
Eh, panay tawag. Uh, ika, ganito, ganyan, ganon, ganon. O, di sige.
Hmm.
O, di binibigyan-bigyan ko na sila. Eh, dito na siya napupunta, iniwanan niya mga anak niya doon. Eh, walang matanda. Hindi, yun lang yung tatlong bata.
Hmm.
Sabi ko, palibasa kasi mga kakilala ng mga kapitbahay.
Hmm.
Sabi ko, iniiwan-iwanan mo roon, tatlong gabi ka rito. Paano yung anak mo doon?
Hmm.
Eh, kung isama mo na lang kayo dito, kasi hindi ka naman umuwi halos.
Hmm.
Sama mo na lang dito, para sama-sama na kayo. O, di, dinala dito.
Hmm.
Bininta nila yung bahay nila doon ng mura lang.
Hmm.
O di, sumama na sa amin. Sama-sama kami dyan sa baba.
Hmm. Tsaka natuwa din ho ako kay tatay, sabi nga po niya kaya kaya hindi ho kaya po hindi ho siya maalis diyan sa trabaho po niya diyan dahil nga din ho daw sa mga bata.
Mm.
Kaya naano naman ho yung puso ko, kaya pinag-aaralan ko din kung ano yung mga nangyayari ngayon.
O, eh,
Yun nga ang sinasabi namin sa kanya, sabi ko, "Naku, may kumuha ka na mayroong tatlo."
Hmm.
kasi sa trabaho ko, S T N.
Tatlong ano, sab ano imbes na
Mm.
Eh, hindi naman pwede bata sama.
matanda ka na, okey ka na. Kumuha ka pa, eh, ngayon
Pero sa itsura po ni ni tatay parang parang ano nga lang siya, eh, 'no, pero sixty na pala, senior na ho pala kayo?
Oo. Oo, ganun talaga yun, sir.
Senior na po.
Kasi masayahin ako eh.
Oo.
Hindi ko masyado iniintindi mga problema. Katulad niyan, diniindi na ako. Ay, hindi ko iniintindihan, sir.
Parang ano nga lang siya, eh, hindi ko hindi oo.
Sabi ko, hindi ko may ginagawa yan eh. Kaya okay, okay lang ako. Oo.
Hmm.
Hindi ko masyado iniintindihan.
Magtrabaho ako. Kung gusto kong mag-aliw-aliw, di punta ako sa mga kakilala ko, ganyan.
Hmm.
Kasi sir, kung intindihin mo yung mga ganyan na hindi mo ginagawa, huwag kang paepekto.
Oo.
<laughs> Talo ka. <chuckles> Kaya,
Hmm. Paano ho 'yan, wala ho kayong trabaho ngayon?
eh, sira yung mixer eh. Eh, akala ko gagawin. Eh, hindi pa dumarating yung gumagawa.
Oo.
Eh, hindi, umi- umalis muna ako. Nga sa utusan ako ng utusan doon eh.
Opo.
<laughs>
Nasabi po ni nasabi po ni nanay marami po kayong boss. Pwede po bang malaman san-san po yung mga pinapasukan niyong trabaho sa paggawa ng hollow block?
Oo, puro gawa ng hollow block, sir.
Tapos ano pa po? Ibig sabihin hindi lang po tatlo yung boss niyo eh.
Oo, kilala ko sa mga hollow blockan. Dito hanggang doon.
Ganyan-ganyan siya.
Ah, sa lahat po ng hollow blockan, puro hollow blockan pero iba-ibang boss?
Oo. Oo, iba-ibang boss.
Ah, okey.
Oo.
Kumbaga kung meron na may stock na dun sa isa, sa iba na naman ho kayo papasok.
Oo. Oo, kung gusto kong umalis doon eh, lipat ako doon, pwede. Oo.
Hmm.
Hindi ako gumagawa ng hindi maganda. Para pag bumalik ka man, o kaya kailangan niya tao, pinupuntahan ako.
Yeah.
<chuckles> Katulad niya, si Dennis Palad. O hanggang ngayon, nasa cellphone ko.
Gusto ko manggagaling sa puso't isip niyo yung ano, yung honest na sagot, ah. Gaano talaga kalinis yung puso niyo dun sa walang malisya talaga yung ano niyo tay.
Eh wala, sir. Oo. Kasi kung bastos akong tao, sir, hindi ako maano dito sa lugar na ito.
Hmm, kasi yun lang po yung gusto kong ano.
Oo. Kasi dito lahat, sir, kilala ako niyan hanggang doon sa may kanto niyan.
Kasi siyempre yung iba lasing pa pagka lasing gano'n na yung nangyayari, eh.
Oo. Ay, hindi. Oo. Mayroon talaga ganun.
Oo, ate.
Oo. May kabastusan na.
Kaya yun po yung gusto kong i-ano.
Oo. Kaya pasalamat nga ako, sir, at natulungan nyo rin.
'Di ba?
Kasi wala rin talaga sila mapuntahan, sir.
Hmm. Hmm, welcome tay.
Hmm. Kaya hindi ko na.
Tsaka sa mga bata tay.
O, para sa mga bata, makapag-aral sa matino, steady tirahan.
Mm.
Hindi pwede yung tumpok doon, tumpok dito. Kawawa ang mga bata.
Pero ako tay, natutuwa po ako dun sa sabi niyo nga, hindi niyo lang din sila maiwan dahil nga gusto mo gusto niyo man umalis dun, pero hindi niyo man din sila maiwan kasi nga dahil dun sa mga bata walang matitira.
Oo. Wala matirahan, sir, eh.
Oo, kaya dun naman po ako natutuwa sa inyo.
Hmm.
Eh, ang ano ko naman dito, baka ang nagkakamali kasi dito si nanay nagka dahil nga sa sobrang pagmamahal sa inyo kahit yung anak
Hmm.
<chuckles>
pinagseselosan na o
Oo
Selos na.
ano.
nga, loko nga.
Hmm.
Yung anak ko, hingi lang ng pangload. Nako.
Hmm, isang
Kaya nung dumating kayo, mainit ang ulo nun, sir. Kasi humingi ng pangload ng anak ko si Kulot.
Hmm.
Yung anak niya 'pag humihingi ng kahit isang daan lang, eh, parang mainit na ulo nito.
Sinabihan ko siya, sir.
Mm.
Alam mo ikaw,
Eh, anak niya yun, eh.
Mm.
tatlong anak mo, inano ko ng pansin sa araw-araw gabi. Oh. Yung anak ko, minsan lang humihingi ng pangload.
Mm.
Hmm.
Nag-iimot ka pa.
Hmm.
Eh, nung huli namin nag-away doon sa Matiktik, sa Lublakan doon,
Hmm.
tumawag itong anak ko. Eh, nandito pa nga ang text.
Hmm.
Hingi lang ng singkwenta, pangload. O, na, nagwala siya, oh. <laughs> Wala kayo doon, tol.
Pero ito, totoo o hindi? Ito lang din ang gusto kong linawin. Totoo ba na hindi ho kayo gumagastos kung may pera kayo sa pangkain nila?
Ay, hindi. Saan sila kukuha ng pagkain, sir? Oo.
So,
Sa totoo lang, saan sila kukuha ng pagkain kung hindi ako gagastos sa pinaghirapan ko?
so gumagastos ho kayo nung pera nyo sa sahod nyo sa pagkain ho nila?
Oh, kita mo? Oo, sa sahod. Sahod. Oo, siyempre, saan sila kukuha ng pagkain?
Hmm.
Yan, isa pa yan na pinag-aanuhan nila.
Oo. Yan ang pinag-awayan namin din.
Yan, pupunta dito mag-aano yan, ganyan-ganyan.
Oo.
Hmm.
Sabi ko, kung siya ay magkakapera, hindi pwedeng hindi rin siya magbibitaw. Kasi ito sulong katawan lang siya eh. Eh sila, apat sila mag-iina.
Hmm. Yeah.
Kailangan tulong-tulong sila.
Alam mo, sir,
Hmm.
Hindi pwedeng siya lang ang gagastos. Kasi kung tutuusin, ilan silang kakain? Apat eh.
Hmm.
Yan.
ngayon lang yan siya, sir. Kasi nung dumating kami dyan sa taas, kasi inupiran nga siya ni Turo na six thousand isang buwan.
Hmm. Hmm.
Na hindi man si Turo nagbibigay ng buo-buo, puro bali.
Puro bali.
Oh.
Hmm.
Ay, maasahan ba yung bali dalawang daan, isang daan?
Hmm.
Sa sigarilyo lang niya, sir. Malakas magsigarilyo yan. Asahan mo ba yung dalawang daan ang bali? Hindi man araw-araw dalawang daan bali. Kay Turo. Oh.
Hmm.
Eh, pupunta sa mga kapatid, hindi naman daw tinatanggap.
Pag nakaso, pag nagkasahod ako, nang buo, estate tatlong araw, sasahod ako.
Hmm.
O, bibili kami limang kilong bigas. O. Tapos hingi siya ng sigarilyo. O, sige, iyan, panigarilyo mo.
Hmm.
O.
So hindi po totoo na wala kayong ginagastos?
Wala eh. Hindi pwede.
Na hindi daw kayo gumagastos sa sahod nyo?
Hindi pwede, sir, na hindi ako gagastos.
Ah, okay.
Anong kakainin ng tatlong bata? Oo. Kung minsan yung asawa ko, pag tinitupak yan, utol, ganyan talaga sinasabi. Nag-iingay siya dyan.
Baka po ang ibig niya sabihin, yung mga nakaraan lang, pero linalahat na po, no?
Eh, min
Oo.
Linalahat na.
Hmm.
Kaya,
Yung di lang kayo nabili siguro ng kahapon o makalawa, baka,
O, yun na yung sinasabi niya na hindi gumagastos.
hmm, baka ganun lang.
oo.
Sa tingin niyo, lahat po ba ng problema na kay tatay?
Ano yan? Kasi, kung minsan may mga, may, may mga anak nga kasi siya.
Hmm.
Minsan, mga mainit ang ulo dahil tatlo ang anak.
Hmm.
Minsan nagkakaanuhan sa mga gagawin. O, pagka may, pag halimbawa, uutusan yung anak, huwag magdadabog.
Hmm.
Kailangan pag inuutusan din, sumusunod. Eh, yun nga minsan nirereklamo nito, na dapat pagka inutusan yung mga bata at magdadabog, dapat nasa nanay yun.
Yeah. Hmm.
Eh, sundin nyo yung tatay-tatayan niyo.
Yeah.
Huwag kayong magdadabog.
Hmm.
Kumbaga sa ano, pangaralan din niya.
Hmm.
Para Pwede naman sila mag-usap na sila-sila lang dalawa tungkol sa problema sa mga bata.
Hmm.
Oh, eh, minsan sinasabihan ito.
Hmm. Hmm.
Ikaw, pagka pinagsasabihan ko yung mga anak mo, huwag kang mag-aano. Kasi kaya kaya hindi susunod sa akin 'yan 'di siyempre naririnig naririnig niya sa mga bata na parang kakampihan mo.
Hmm. Hmm.
Kailangan kung kakampihan niya ang mga bata, huwag niya iparinig. Pwede naman nila pag-usapan 'yan, eh.
Oo. Sana nakalipat na po kami ate, kahapon.
Hmm.
Kaso meron pong, ah, nag-ano sa kanya na bahay na gusto niya bilhin na lang ho namin. Ta's nagbago na naman po desisyon nung ni madam yung may-ari po nung bahay na kukunin dapat namin.
Hmm. May-ari.
Ngayon naman, may ibang plano, pero pero ayaw po niyang pasabi sa inyo tay, baka malaman niyo daw kung nasaan sila, eh.
Eh, walang problema. Oh, ayos lang. Hindi naman hindi ko naman sila guguluhin, sir.
Alin po ito? Itong mag-ina?
Opo.
Pabayaan ko na sila, sir, eh. Oo.
Hmm, para wala na lang po mm, para wala na lang daw pong idea si tatay.
Hindi na nga ako napupunta diyan, sir. Hmm. Hindi ko na sila aanuhin, sir.
Parang gano'n na lang kasama yung loob.
Oo, pasalamat nga ako, sir, na natulungan niyo siya. Kasi ako wala akong maitulong sa kanilang ganyan kundi isasama ko na lang siya ng ganyan-ganyan.
Hmm.
Ibig sabihin ayaw niyang ipasa ipasabi dito kung saan sila.
<laughs>
Ay, wala namang
Oo, baka po ano.
Hmm.
problema, eh.
Hmm.
Walang problema kasi ako 'pag na wala ako sa trabaho dito ako tumutulog sa utol ko. Minsan dito ako natutulog, oh.
Hmm.
Mainam pa mainam pa nga't wala siyang intindihin.
Hmm.
Kung ganyan pala ang ano niya.
Yan nga ang kasabihan diyan, sir. Ang tao, pinapakain mo na dito, sir, gusto lamunin pa hanggang dito, galit pa sa'yo.
Hmm.
<chuckles> Maraming nangyari sa akin yan, sir, dito.
Hmm. Parang nasaktan naman ako dun sa ano, parang binibigay niyo na yun dito, tapos ay binibigay niyo na yun dito.
Oo. Gusto pang Oo.
Kahit yung asawa ko sabi,
Kasi
Hugot po yun, ah, hugot.
mahirap yung
oo, kasi ayaw niya, sir, na ang pinagkikitaan ko na bahagian ko kahit konti ang anak ko.
Hmm.
Dapat yun ang hindi niya dapat gawin.
Oo, dapat patas.
Anak ko yun, eh, nag-iisa, hindi man araw-araw nanghihingi.
Hmm.
Minsan lang, pang-load.
Hmm. Ta tama po.
Siya nga tatlo, hindi ako nagrereklamo, sir.
Hmm.
Hmm.
Yung naninigarilyo pa.
Dun ako kay Palad.
Hmm.
Umaalis ako dito, dilim, umuwi ako, dilim, oh.
Hmm.
Hangga't, eh, bukas pa ang mga hardware, hindi ako pwede umalis. Kasi ako ang nangangasiwa sa mga kumukuha, ako nagbibilang.
Hmm. Hmm.
Tumatanggap ako ng P O, oh.
Oo.
Pera, oh, minsan ang pera dala-dala ko, walang bawas yan, babalik ko yan. Oh, nakatawag na yan.
Hmm.
"Oh, boss, dito sampung libo 'tong benta." Oh. "Pupunta ka ba?" "Ay, hindi ako dito makapunta kasi dito nandito ako." "Oh, sir"
Hmm.
"iuwi ko ito muna." "Oh, di sige dalhin mo dito."
Hmm.
Eh, siya sabi na nga, kumuha ka na dyan, bumalik ka na. Ay, hindi. Mangungutang ako sa tindahan. <laughs> Kasi pagdating niya, sa akin, sir, ang
Ni nanay.
Los.
tama ko, sir. Ano, sir? Hiya na takot. Oh, yung nangyayari sa akin sa ginawa nila.
Hmm.
Oh, hiya na takot, sir.
Bakit po yan natakot?
Aba, sir, mabigat na paratang yun. Yung ginaganon mo yung baba, bata.
Hmm. Kaya nga
Tapos
Oh,
po ano, kaya nga po kinukuha ko yung
ganyan ang sasabihin.
kulong, sir.
side nyo para, di ba po?
Oh,
Kasi yung iba, sabi ko nga kay tatay, maraming di natuwa po sa kay tatay
wala eh.
sa nalaman po nila.
Pangit yung paratang na ganyan.
Pinaratangan nila ako. Dami na akong inalagaan dito ng mga ano. May apo ako pero may anak ako.
Mm.
O sa akin lumaki yung anak ko.
Mm. Natutuwa naman ako kaTechRam na nalaman ko merong pamilya dito si Kuya Lito. Okay, paano po? Ano na kami para mm, kunin ko ito.
Ah, kaya, ay, okay lang, sir. Eh, hindi naman tayo loko eh.
Yeah. Sige po. Thank you, Tay.
Salamat, sir, ha.
Welcome po, welcome.
Okay, sir. Salamat.